Dito naman tayo sa gitgitan sa kalsada, ang mga sangkot, isang armored van. At ang isang van naman ay mga pasahero, anak ni dating Caloocan Mayor Boy Asistio at ang aktres na si Nadia Montenegro. Tinutukan umano ng baril ng mga CQ ang dalaga nang makagitgitan sila sa EDSA. Errol Cabatbat, ikwento mo.
Hindi raw palalagpasin ng Philippine National Police ang ginawang panunutok umano ng baril ng mga sakay ng isang armored van sa anak ni dating Caloocan City Mayor Boy Asistio. Kwento ni Ina Asistio sa kanyang tweet, ginitgit daw sila ng armored van na may plakang XGS 154 at may body number na 651 sa EDSA kahapon. Nakaupo raw siya sa passenger seat. Nang makita niya ang armored van, itinutok daw sa kanya ang baril at saka ito humarurot. Galit na galit rin sa naturang insidente ang ina ni Ina na si Nadia Montenegro.
Ganito ba talaga ang sistema dito sa country natin na pagka tumabi ka lang sa isang armored van or kahit hindi ka man lang threat or lalampasan mo lang sila, they have the right na ba na tumutok kahit kanino?
Sa pag-iimbestiga ng Supervisory Office for Security and Investigation Agencies o SOSIA, lumalabas na sa PS Bank nakadetail ang armored van. Ang SOSIA ang namamahala sa higit 450,000 security guard sa buong bansa. Hindi pa malinaw kung sino ang nag-ooperate ng nasasangkot na security agency.
Maglabas nga lang ng baril ng baril, yung bawal na bawal na sa kanila. Lalo pa yung manggitgit. Although pag may mga ano kasi sila, yung loaded, pero still they are subject to the traffic rules and regulations.
Sabi pa ng SOSIA, hindi rin daw dahilan ang bitbit nilang pera para mangwalangya sa lansangan ang mga armored van. Kung may direktang banta lang daw gaya ng mga hold-upper, pwede silang maglabas ng baril.
Although more dapat nga maingat sila para hindi mahalatang may pera silang dala, di ba?
Sabi naman ng PS Bank sa isang statement, iniimbestigahan na raw nila ang insidente. Errol Cabatbat, News 5.